Oh, musta mga kaibigan? Welcome to Third World Reviews, kung saan i-review natin ang mga pinakasulit na alternatibo sa mga mahal na gamit tulad ng cellphones, cameras, gadgets at saka kung ano-ano pa. Dahil alam namin na mahirap kitain ang perang ipambibili mo niyan o kaya ilang linggo o buwan kang nagtipid para mapag-ipunan yan. Kaya bago mo bilhin, testingin natin. At para sa una nating episode, tetestingin natin ang C D R King Action Cam. Nilabas ito noong December twenty fourteen. Ang presyo, three thousand three hundred eighty pesos. Murang-mura kumpara sa nangungunang action cam ngayon sa market, ang GoPro. Ngayon, ang GoPro nasa GoPro four na. Ngayon, ito na ba ang best alternative para sa GoPro? Testingin natin yan. Okay. Ito ang video. Uh, tinesting natin na nasa bandang kaliwa yung sa C D R King Action Cam. Yung nasa kanan, yung GoPro Hero four. Yung Hero four, nakakahiram ko lang yan. <laughs> Yung C D R King, binili ko yan. three thousand three hundred eighty. Ngayon, kung makikita natin, ito, tinesting natin sa loob ng garahe. Uh, madilim. Kung paano siya mag-react sa artificial lights. Hindi sa araw, kundi sa fluorescent light. Ngayon, papalabas siya ng may, sa may gate. Tingnan natin kung paano siya mag-react sa sudden, yung bigla-biglang pagliwanag. Yung GoPro medyo dumidilim na. Nag-a-adjust na siya kagad. Itong si C D R King, malapit na siya sa gate, saka siya nag-adjust. Okay, sa labas naman, uh, pasensya na kayo, medyo makalog yun na sa bandang kaliwa. Hindi ko pa siya na-mount ng masyadong maayos sa sasakyan kasi tinetesting ko pa lang. So, ayoko pang kabit-kabitan ng mga kung ano-ano. Testing pa lang to. Uh, sa bandang kaliwa, makikita natin yung si C D R King, makulay, medyo makulay siya, tapos medyo madilaw. Doon sa GoPro Hero four, medyo mapusyaw yung kulay niya. Kung makikita nyo, hindi, hindi naman masyadong malaki yung difference sa diferensya sa, uh, sa itsura. Pero tandaan ninyo, itong pinapanood nyo ay maliit lang na version ng totoong video na na-capture niya. Kung gusto nyo makuha yung malaking file ng video ng C D R King Action Cam, uh, bibigyan ko kayo ng link sa baba. So far, parang okay naman, wala masyadong diferensya. Yung kulay niya, depende naman kung saan nyo gagamitin, kung pang family outing lang o pang trip-trip ng barkada. Okay na rin to.
Kung makikita nyo, uh, napakalinaw nung sa GoPro. Doon sa original file ng GoPro, madadownload ninyo mamaya, bibigyan ko kayo ng links. Napakalinaw, napakatalas ng mga video. Makikita nyo lahat ng mga numero, plaka, mga nakasulat sa dingding, ng mga nadadaanan, street signs, nakikita nyo yan. Pero sa C D R King Action Cam, makikita rin yun naman, pero hindi ganun kalinaw. Malaki. Actually, malaki yung difference. Okay, banggitin ko na rin lang. Ang mga mounts ng C D R King Action Cam, marami. Marami siyang laman. Ang GoPro Hero four, ang pinaka-basic na mabibili mo, konti lang yung kasama sa set, mga apat lang yata o lima. Pero ang maganda nito, yung GoPro na camera, pwede mo siyang ikabit sa mounts ng C D R King Action Cam. Pero ang camera ng C D R King Action Cam, hindi mo pwedeng ikabit sa mounts ng GoPro Hero four kasi medyo makapal yung gitnang bahagi ng mounts ng GoPro. Hindi katulad ng mounts ng C D R King, medyo manipis. So, kasya yung camera ng GoPro sa mounts ng C D R King, pero hindi vice versa. Eto, medyo meron tayong napansin. Uh, medyo malabo, lumabo yung bandang gitnang bahagi ng uh, video ng C D R King Action Cam. Ngayon, hindi na natin mabasa yung plaka ng sasakyan sa harap natin. Lumabo siya. Ito yung sa GoPro Hero four. Ayan. Medyo mapusyaw yung kulay, oo. Pero nandun, kita mo yung blue ng langit, yung sa kalsada. Pero ito, yung linaw ang titingnan natin. Uh, malinaw yung mga puno. Tingnan mo yung plaka nung sasakyan sa bandang kaliwa. Medyo maaaninag mo pa. Lalo na mamaya kapag tumigil yung sasakyan sa harap natin, mababasa nyo talaga. Tumatakbo, ayan. Maliwanag na maliwanag, malinaw. Ito ang maganda kasi sa mga action cam, malapit at malayo, dapat malinaw siya. Itong malapit, yung hood, nung, yung hood ng sasakyan, malinaw siya. Ito, pagtigil nitong sasakyan, mababasa pa natin yung plaka. Tapos yung McDo doon sa dulo, malinaw pa rin yung letter M na malaki. Ngayon, ito naman C D R King Action Cam, medyo malabo siya. Yung hood ng sasakyan, medyo malinaw pa, pero yung gitna, hindi mo na maaninag yung letra ng plaka. Yung City of Dreams din sa bandang kanan, hindi na masyadong malinaw, hindi matalas. Parang naaninag mo lang kung ano yung sasakyan, pero yung plaka, yung, num- yung plate number, hindi mo na siya ma- mabasa.
Bakit ko binabanggit to? Kasi nung umpisa, tinesting natin, malinaw eh. Eto ngayon, nung tumagal-tagal na, nung natesting natin, siguro mga thirty minutes nating pinapatakbo tong camera, lumabo. So yan, hindi na natin mabasa yung plaka. Lumabo siya eh. So it's a defect ng unit. Uh, sira ng unit yun. Hindi ibig sabihin na ganun talaga siya kasi malinaw siya kanina eh. So ngayon makikita nyo hindi malinaw yung plaka, hindi rin masyadong matalas yung M ng McDo sa malayo. Eto side by side, sa kaliwa yung action cam, sa kanan yung GoPro. Medyo madilim yung sa GoPro. Sa bandang kaliwa yung C D R King, malinaw. Ah, este, maliwanag pala. Okay naman siya. Yun nga lang, yung talas yung hinahanap natin eh. Kasi, well, depende sa kung saan mo siya gagamitin. Kung wala-wala lang, laro-laro lang, okay lang siguro. Pero syempre, di ba, pag camera dapat malinaw. Magsi-selfie-selfie ka, pangit naman kung malabo. Selfie-selfie, groupie-groupie, groupie-groupie. Ano man tawag doon? Pag grupo. At buti na lang, kakabili ko lang nito two days ago. So, tinesting natin siya for two days. At nung nalaman ko na medyo malabo nga or lumabo, napagpasyahan ko na ibalik siya sa C D R King kung saan ko siya binili. Mabuti naman, itong C D R King na binibilan ko, malapit lang sa bahay. So, isang tip yon para sa inyo. Dapat bibili kayo ng gadgets na dun sa malapit sa inyo or madali siyang puntahan, very accessible, para kung may problema, madali nyo siyang ibalik. Ngayon, nung binalik ko sa C D R King, tinesting nila, okay, nalaman nila na malabo nga. Uh, nag-offer sila ng kapalit yung display, yung naka-display na kasi wala na raw unit na bago. So, okay lang, naka-display, basta gumagana, basta maayos. Pero yung naka-display ay sira din pala. So, ang naging option sa akin ay pumunta daw ako sa ibang branch ng C D R King, sa ibang branch na ayaw ko naman kasi mala- ito na nga pinakamalapit sa akin, nilalayo pa ako. Or maghintay daw ako ng around two weeks para dumating yung bagong stock ng C D R King, C D R King Action Cam na ayoko din naman maghintay. At yung pangatlo, ang pinakamaganda, pinaka-convenient para sa akin ay money back na lang daw. Okay, sige. Ah, uh, napagpasyahan ko na, okay, sige, money back na lang. Okay, very good. Money back, balik pera. Maraming salamat C D R King sa very, uh, accommodating na staff. Alam ko naman na ang mga produkto ng C D R King ay kumbaga sugal, sugal lang pagbili ng, uh, mga gamit sa C D R King eh. Merong one shot okay na. Yung iba, tetestingin mo talaga ng mabuti. Katulad nitong C D R King Action Cam. Buti na lang tinesting natin ng matagal. Kasi kung sakali, uh, lumagpas na yung seven days. Kasi may seven day warranty sila eh, C D R King. Uh, within seven days, pag tinesting mo at may factory defect, pwede mong ibalik for, uh, kapalit ng new unit or money back kung may factory defect. Pero kung lumampas na yung seven days, ang warranty na lang nila ay service warranty. I-repair nila yung gamit mo. So, pag bumili ka ng anything, pag bumili ka ng bagay, kahit ano, cellphone, camera, kahit anong gadgets, testingin mo na kagad. Unang araw pa lang, pangalawang araw pa lang, testingin mo na. Para pasok pa siya dun sa seven days na, uh, return, replace, or money back guarantee. So ayan, na-testing natin ang C D R King Action Cam versus the GoPro Hero four. So anong, uh, verdict natin? Kung, uh, kung tuloy-tuloy siyang naging malinaw, okay na sana eh. Okay na sana. Tinesting ko yung mga menu. Ang video mode lang talaga niya is ten eighty p Full H D or seven twenty p H D. Ang malinaw sa akin, kung ako, consumer, bibili lang ako para sa selfie, groovy, uh, pupunta sa beach, et cetera. Okay na sa akin yun. ten eighty p, waterproof, maraming mounts, at mura, three thousand three hundred eighty lang. Yun yung mga ano niya, uh, pros. Ang cons naman, eh, pagka nakabili ka ng defective na unit, bad trip yun. Mas maganda kung mas malinaw pa siya eh. Pero kung yung original na linaw niya, okay na ako doon. Kung pang family-family, barkada-barkada, ano lang, trip-trip lang. Hindi siya tatapat sa quality ng GoPro Hero four. Pero, pwede na siguro. Pwede nang pagtiyagaan. Okay na rin siyang option, yung C D R King Action Cam. Basta testingin nyo mabuti. Testingin, testingin, testingin. Yan. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig sa aking review.
Sa aking pagtesting ng C D R King Action Cam. Balik-balik lang kayo dito sa Third World Reviews kung saan i-review natin ang mga pinakasulit na alternatibo sa mga mahal na gamit like cellphones, cameras, gadgets at kung ano-ano pa, dahil alam namin na mahirap kitain ang perang ipambibili mo niyan. O kaya ilang linggo o ilang buwan kang nagtitipid para makapag-ipon para mabili mo yang gusto mong yan. Kaya bago mabilin, testingin natin! Kung meron kayong gustong ipatesting, mag-comment lang sa baba. At subscribe na! Testingin na natin yan!